Ito po yung ating ginawang plano. Yan, sa atin pong garden ngayong taon. Yan, nasa gilid po siya ng ano, ng ating wall dito. Yan. So gumawa po tayo ng plano dahil para malaman po natin kung ilan yung ating mga gagamiting seedlings na itatanim para mabilang po natin at saka kung saan po tayo magtatanim ng ating mga halaman, ng ating mga gulay. So, yan. Hindi kasi kita sa malayo. Ayan. So, ayan po yung kabuuan po ng ating garden. So, bali yan, mga raised bed po yan. Ayan. Mga raised bed po yan. So, 43 ata na raised bed tong ating ginawa ngayon dito. Yung may mga mahaba po, dugtong po yan, pinagsama na lamang po natin. Yan. So wala po pala tayong vlog ng mga nakaraang araw dahil uso po dito ngayon yung sakit. So nagkasakit po tayo ng ilang linggo rin. So yung kagaling lang natin. Tapos yun, gumawa tayo ng plano para sa ating garden. Hi, bot. So ito, yan. So una, yung ating garden is ito lamang. So pinagsama ko pala, no, ito yung harap. Ito yung harap. Ito kasi yung main garden po natin. So simula dito, ayan, hanggang dyan, sa taas. Ayan, hanggang diretsong ganyan. Ayan. Yan yung ating main garden hanggang dito eh. Tapos ito yung sa harap, kung saan po tayo nagtanim last year nung ano, nung tawag dito, kangkong. Tapos ito yung harap sa may senya naman to sa harap, ayan. Tapos ito yung bagong gawa natin. So mamaya, papa-explain pa ba? Ano ko, paliwanag ko, no? Kasi, yan o. So ito yung ating unang garden dito. Ayan. So hindi siya raised bed dati, ano lang siya, lupa lang siya. So ginawa natin ng raised bed. So bali 11 to dito. 2, 4, 6, 8, 10, 11. So, you want to eat something?
Yeah.
Yeah, sure. Yan, so bali, gumawa tayo dito sa main na garden natin ng 11 na raised bed. Tapos na dagdagan yan. Dito sa harap, gumawa din tayo. Kasi yung mga nakatanim dati dito, mga halaman lang eh. Tapos tinanggal natin. Tapos ito dito, ano to dati dito eh.
damo. So naglagay tayo ng raised bed yan. Ito naman dito, may kahoy ito dati dito, pinaputol natin. Pero ngayon dyan may nakatanim na apple, mansanas. Yan. Tapos dito may mansanas din tayo. Basta marami tayong mga prutas sa garden, hindi ko lang sinama dito. Ito yung tambayan natin. Yan. So, yan. Nakaganito siya, naggumawa tayo ng plano para nga po dun sa mga seedlings kasi tayo po yung gumagawa po ng ating mga tinatanim po sa ating garden. Yan. So, ito naman yung gilid to, no, sa may fence natin sa gilid. Ayan. Ayan, pahaba po yan. Nakagawa tayo ng raised bed yan. Ito dito, bagong raised bed to ngayong taon lang natin yun, no. Nung fall lang natin ginawa, nung October na yon. Ito, nung October lang din to, bagong dalawa. Tapos to, nung October lang. Itong mga to, 2022 natin ginawa. Spring, yan, iba dyan, spring. Ito dito. So sa main garden natin, magtatanim tayo ngayong taon ng, ito kasi may tanim na to eh, strawberry. Ayan. Itong isa, question mark siya dahil kung mabuhay. Pag hindi siya nabuhay, magtatanim tayo ng ibang halaman po yan dyan. So, dalawang bed, puro po siya strawberry. So, pwede tayong maghalo dyan ng kung ano, ng ibang halaman. So, sa ngayon, may dalawa na siyang strawberry. Tapos, ang katabi niya, ito yung harap pa, ito yung front natin. Kasi dito may fence tayo dito eh, ang gilid, di ba? Kasi ito kabilang side to ng garden eh. Pinagsama ko lang para makita natin lahat kung ano yung ano, mga itatanim po natin, kung gaano po siya kalaki. Tapos kung saan po natin ilalagay yung mga halaman po natin. So watermelon, ang katabi niya ngayong taon ay kamatis. Ayan, tomato, tapos wing bean. Kasi ito dito, may mga ano to siya, trellis. Yan, wing bean, tapos eggplant, tapos kangkong, tapos eggplant, tapos kangkong ulit, tapos okra, tapos sa gilid ulit patola. Yan. So ayan, so alam na natin lahat kung ano yung mga itatanim natin. Tapos yung spacing niyan, isang roller, 1 foot. Tapos mabibilang natin kasi yung haba natin, ang haba ng bed natin ay 4 by 16. Meron tayong 3 by 16, itong dalawa, 3 by 16, ito 4 by 16. So malalaman din natin kung gaano karaming seedlings. Yan. Dito naman sa gilid, ito naman sa harap. Dito naman, ayan, meron tayo sa harap to ah. Ito, itong mga to, daanan to eh. Yan, daanan po yung mga ganyan-ganyan, daanan.
Ito mga daanan po yan. Yan. Ito may daanan din yan dyan siya. Yan, para alam natin kung ano, yung talaga yung garden po talaga natin, no? Tapos dito sa gilid, sa pinakaharap to kasi dito yung fence na eh. Lemongrass tapos sinya. Doon to sa may, ito space to dito. Yun nga, may nakatanim mo dyan na ano, na mulberry. Tsaka ano, tsaka tawag dito, mansanas, apple. Tapos yan, sinya. Tapos dito kasi may nakalagay ito na ano eh, na trellis. So may loofah ridge tayo. Loofah ridge. Yung ridge, yung variety po yun ng loofah na ginagamit po natin sa ating garden, no? Tapos sa gilid niya yung sibuyas, ayan. Tapos ito, bagong gawang bed to. Ang ilalagay natin dito ay potato. Ayan, patatas. Tapos ang ito dito kasi, ang gilid nito dito, yung ating compost bin, di ba, sa pinakadulo ng ating garden. Pero may mga mushroom po yan tayong tanim dyan. Yan. Tapos niyan dyan sa pinakagilid, no. Tapos dito naman, 1, 2, 3, 4, 5. Meron tayong limang bed po yan dyan. So may cantaloupe tayo. Pinakagilid, daanan. Pero ito dito, may ano to eh, may trellis. So pwede siya kumapit dyan. So cantaloupe, tapos kamote, sweet potato, okra, tapos to upo, upo ng kabilaan side kasi dito may trellis din to dito eh. Yan, isang buo. So may upo-upo ang side niya. Tapos ang gitna, cabbage. Tapos sa gilid naman ng upo, eggplant. So pinagsama-sama natin, no, sa isang bed, iba't ibang halaman. Dito wala pa, bakante pa siya. Ito may carrots tayo, tapos may peas. Yan. Ito naman yung pinaka-front natin, no. Kasi dito basta may mga ano, may mga gumagapang, ibig sabihin may mga nakatanim, may nakalagay po tayo diyang mga trellis, ayan, no. Dalawa sa harap, tapos dito dati yung apat na to, yung nakalagay dati dito yung ating ampalaya. So ngayon kasi ginagawa kasi namin, rotation po kasi lahat ng ating mga pananim, no. So dito mayroon tayong pansigang, mga sili. Yan, tapos dito. Pero ngayong taon ang gagamitin natin dito kasi may trellis dito dito eh. Puro siya string beans or long beans. Ayan. Long beans, long beans, long beans, long beans. Ito sa gilid dati to, okra. Ngayon naman, eggplant po siya. Sa gilid naman, sa kabilang side, panigang po yun dati. Ngayon, okra. Dito ang nakalagay dati, eggplant. Ngayon, panigang. So, Iba-iba, halo-halo. No. Diyan si tomato, tapos sa gilid niyan, pwede ka maglagay ng mga onion, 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 kung anong gusto. Tapos dito, itong side natin sa may gilid ng fence, wala pa. Kasi itong daanan natin dito eh. So dito may mga nakalagay ito ng mga trellis. So kaya makikita niyo may mga pole beans siya, mga sitaw, yan. Yung mga variety niya, oh. Sweet chilies. Yan. Pole beans, tapos Taiwan yardlong na beans. Yan, tapos pipino, tapos butterfly pea. Sa gilid, kung saan malapit sa greenhouse to, wala pa. Tapos dito, special to <laughs> kasi dito, special bed to kasi isa lang kasya kasi dito yung tambayan natin, di ba? So may squash siya. So para gumapang din siya lahat. Okay lang. Ngayon naman, pagpunta natin sa harap, syempre yung harap natin magiging sinya pa rin siya. Kung saan may sinya tayo last year, ngayon sinya pa rin. Tapos eggplant pa rin dito. Tapos yan, Thai chili na pepper. Ito dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim to. Yung dalawa dito, nung nakaraang taon, nagtanim po tayo ng garlic. Kaya may nakalagay po siyang garlic, garlic. Pero itong anim na to na bakante, magiging kangkungan po natin yan. So same pa rin sa harap to, no? Kangkong. Tapos ito naman dito, yung sa likod ng garahe to dito, eh, so ano ko lang, pinagsama ko lang siya dito. So pinagdikit ko na lang para dito magamit natin na lagay ng mga pangalan, kung ano yung mga nilagay nating mga, nag-start tayo magtanim. Yan, para may bakante siya. So, Loofah Smooth. Yan. Iba't ibang ano yan. Ibang variety rin po siya ng loofah. Yan. So, mayroon tayong to Loofah Ridge. Yan. Ito naman yung Loofah Smooth. Tapos ang gilid niya, puro onion sa gilid. Puro onion, onion yan siya. Tapos dito, spinach. Dito tayo nagtanim last year ng ating taro, ng ating gabi. So ngayon, Malabar spinach naman siya. Or yung tinatawag na alugbati, no? Tapos dito, ito bagong gawa to, no? Yan, dalawa na yan. Dito kasi yung upo natin last year, no? Ngayon naman, bitter melon, ayan, no? So talbusan lamang po natin siya. Dahon lang ang kailangan natin dito. So ano lang to eh, 2.5, 2 by 16 to yung haba. Dalawang raised bed po to. Tapos sa gilid niya, puro siya onion. So wala tayong bed. Kagaya ng last year, wala po tayong bed ng onion. So ang ginawa natin sa ating mga sibuyas, nasa gilid-gilid lamang. Ang laki naman siya, pwede naman siyang lumaki. Ayan, sa mga sides lang. Tapos dito, jute leaves. Ito dito yung pinakalikod na po ng garden natin, no? Yan. Simula dito kasi sa ano, Compost natin hanggang dulo po yan dyan, hanggang sa pinakadulo yan. Dito may nakalagay tayong ano eh, asparagus yan. Ang ilalagay po natin dyan ay ampalaya. So may trellis na ito ngayon dito, di ba? Yung nakaraang taon, yung kung saan yung upo natin, ito puro to upo, di ba? Upo, upo. Ay, ito sa gilid meron tayo nakalagay na patola, may ampalaya. Tapos dito, karamihan dito, puro upo. Ngayon naman, ang nalagay ko natin dito, puro naman siya ampalaya. Lahat yan. Itong side na to, no? Itong side sa gilid, puro siya upo. Tapos maglagay tayo dito kasi bakante naman to dito. Maglalagay tayo ng jute leaves. O tinatawag na saluyot. Ayan. Saluyot dito, puro siya saluyot. Kasi nung nakaraang 2020 ba yun o 21, ang ganda po ng saluyot po natin dito. Ngayon, ibabalik natin kung gumanda siya ulit. Ang problema dito kasi meron tayong trellis dyan. Pero tingnan natin, no? Tapos yung gabi natin, dito na. Ayan. Ayan po. So, hindi pa natin binibilang kung gaano karami kasi medyo maaga pa naman. Pero dahil nga dun sa wala tayong magawa, kaya gumawa tayo ng ano, gumawa tayo ng plano nun pong ating garden. So, ayan po siya ngayon. So, ito po bale yung makikita natin ngayong taon sa ating garden. Yung ating plano. Ayan. So, para alam po natin yung ating mga gulay na itatanim at kung saan po banda at kung gaano po siya karami. Ngayon naman, puntahan natin yung ating pinapatubong lemongrass. Ito naman, yung ating ano, nag-start na tayo magpa-germinate, magpatubo ng ano, ng lemongrass or tanglad. Tingnan natin. Ayan, oh. So, buto siya, no? Hindi ko alam kung saan galing ang buto nito. Kung paano siya namumulaklak kasi hindi pa naman tayo nakasubok. Ngayon, titingnan lamang po natin. So, ayun. <coughs> Sorry me. Grabe, dami buhay na, oh. Wow. Haba na ng ugat, ah. So, ano, puro po yan siya lemongrass. So, ang ano natin, ito yung inuuna lagi natin eh, sa pag tayo ay nagtatanim ng mga buto, lemongrass. Yan. Ito pang isa. Yan yung inuuna natin tinatanim kasi matagal to eh. Aabot to ng simula sa buto, yun yung mai-harvest natin eh. Wow.
Oh, ang ganda. Ang ganda ng tubo ah. Ayan, so lemongrass po yan. Tatransplant natin yan bukas na. Ayan. So buhay na po yung ating mga ano, mga itatanim na lemongrass sa ating garden. Pero parang wala to sa plano ah. Ay, wala to sa ano natin ah, yung lemongrass kung saan natin ilalagay, no. Hanap natin ito ng lugar. Baka sa labas din, katabi ng sinya, gaya ng last year, o sa mga gilid-gilid, pwede man to siya. So ayan, buhay na po. Ayan po, so bali ito lamang po muna ngayon yung ating vlog at update sa ating garden or sa ating plano po sa ating garden ngayong taon. And hanggang sa muli po, maraming salamat and see you po on my next vlog.